Hi guys! So for today's video is nagtutupi ako ng mga anek-anek ko. Ining maleta, dadaraw, ay, dadaraw. Lalabahan ko sa aga ta tig-anan siya ning ano, ning kino. Ng mga kino kaya igdi. Mabaho. As in. Kaya nag-aasikaso ako. Dami ko palang dalang ano, anek-anek. Diba? Yung uniform na yan, labahan pa yan. Naka, ano lang, gawa ng ano. Diba? Tapos ang ilalag digdi ay ano, mga pangharong. Para maano ko na. Si mga dara ko pa kaya ini, oh. Di ko pa siya na ano, ngunyan ko pa lang naasikaso. Mula kang pagbalik ko diyan. So, igdi, ta pirmi ko man na ano, ini na mga pangharong, tinupi ko. Mga pangharong ini. Dai man ako palatupi, dai man ako para ano talaga, tutupi. Digdi sa boarding house, eh. Sadiri ko lang talaga ang ano ko. Pero duman sa harong, di ako na, ano, kumbaga, pirmi nindo mahihiling ang badoan ko duman, pirmi basog. Kumbaga, pirming may, ano, may nakaluwas ning mga bado. <laughs> Kwasa. Maiinis kaya ako. Itong katas ko palang magtupi, tapos makarigos ako. Tapos, halimbawa, pag di ko nagustuhan si bado duman sa short na i-partner, yun, naghuhukay <laughs> ako yun yung mga dapat ano ko i-partner. Arog kaya. Siguro man, danas man nindo yan. Pero ako talaga itong pinakahabo ko talagang gawaon sa harong ini. Pagtiklop ng mga bado. Di ako sanay. Yung partida, di pa ako nakarigos. Ini, maganda to, guys. Damit ko. Pangbahay ko ba to? Ay, hindi. Dito ito. Ay, namiss ko sa Ate Nalin. Bigay niya pa to. Di ko pa talaga to pinamimigay kahit masikip na to sa akin. Tinahi sako ni Ate Nalin. Hanggang ngunyan yaon pa. <laughs> May remembrance ako sa iya.
Tapos, ay, di pala ng pangharong ko din. Ay, pangharong ko na din. Dakulon akong pangharong na dinara. Ini yung short, bako ko ini yung short. Pero nakalaag sa ano ko. Ta si Bunso ang pinahanda ko kang darahon ko ngunyan na kaagi lang. Sabi ko sa mga nakatiriklop duman sa ano, sa kwarto, ilaag niya na digdi yo, oh, igdi. Oh, tigralag niya nagtaga di niya tigsaro-saro, hiniling kung igwang nakaiba o mayo. Ay, sako garo ini. Di maintindihan, ano? Naririndi na kaya ako, ay kalat na kalat na mga ano ko, hiriwalay siya. Kada mapunta ko kung saan nalagayan. Halimbawa dito, matingin ako may, ano ba taga mabikol ako, matagalog. Sige na, mabikol na lang ano ko. Kada mahiling ako, yung may mahiling ako, may pangbahay. Oh, gaya nito. Ay, arog kaini. Tapos ini. Kaso tigtaranggal ko na siya. Naisipan ko kaya mag-vlog. <laughs> Sabi, nag-TikTok pa ngani ako, sabi ko, "Ang dami kong problema, dumagdag ka pa." Hilingon na lang nindo duman sa TikTok ko. Itong mapasentro sana ako ta mabakal ako ning planggana, kaso garo delikado, maubusan ako ning kwarta. Di ko aram ko kaya kung apirang ano, ang planggana. So, ito. Ito yung lagayan ko. Ini you guys, oh. Tapos na yun, oh. Ayan, kaini, oh. Para magkabarawas ang nasa irarom kang ano ko, ining hinihigdaan ko, double deck, ta iriwalay ang mga bado ko. Para ras man lang pangharong, tas may panglakaw. Tapos apat na pedaso ang lag-anan. Ay, anom. Ano na kung bakin, guys, ano, anom? Ano, oh. Ano, oh. Saro. Duwa. Ay, pito ngani pala. Ta ino nilaganan din ini ni Mamang ano. Pira na? Tulo. Apat. Lima. Tapos ito nasa irarom ni ano pa, ining kulay itom. Inyo. <laughs> Di ba? Dakulon akong anik-anik sa buhay. Ang totoo, pinalayas na garo ako digdi samuya, ah. Ito man samuya. Kagaro-garo na igdi gabos ang mga pangharong ko, ha. Barakot ko na baga. Para si iba, matanggal na. Arog kaini, natanggal ko na ini.
Oh, digdi lang yun sa may banda digdi sa kuya. Di ka lang makalagpas siguro kaya digdi ang kamera.
Sabi ko, di mo na kukuha ang damit kasi pag balik ko, tapos na yun.
Kadakol-dakol! Ito pa nga nini, oh. Ngunyan ko lang na-realize, boy, na dakol pala na akong bado ay saro, ini duwa, tulo, apat, lima, ano?
Ang dami mo, ang dami.
Pinalayas garo ko sa harong, be. <laughs> Dakol baga. Tapos nagrereklamo mayong bado.
Ang dami mong dala.
Di ko aram.
Para namang inubos mo damit mo sa inyo.
Pinalayas ka lang sa harong, eh. Joke. Darara ko na talaga gabos, oh. Ilan mo naman daw, oh. Eh, dinakot sa ano na ini, sa sidang ano, ilalag ko. Ta ini, itatarago ko na ini doon na ini, oh. Ining sarong, ining maleta na ini, lalabahan ko pa ini sa aga.
Magbawas ka na, te. Dami mo ng damit.
Mabawas ako? Oh, day pwede. Guys,
Lakas ng ulan, tama pa.
Garang puti ko dyan. Nag-TikTok ako, sabi ko, ang tiniktok ko, "Ang dami ko problema, dumagdag ka pa." Ini mga ano na yun, yung mga labahan. Ay, mga tinutupi ko. <laughs> Di ba?
Ano yan? Yung
Tapos sabi ko, "Sayang pala, nagtitiklop ako. Syempre, panggap na ini."
<laughs> May ginagawa ka na, pero nagawa ko pang mag-TikTok.
Ayo. Maski nga ni, naglaba. Si mama kaya taranda ni mama kung ano mga pinapadarara niya sa kuya. Arog kaini, iniyo, tandaon niya. Maluto pati kitang santol.
Ayun.
Atyan.
Ay, bibili yung ulam si Justin.
Ay, iyo.
Bukas na lang.
Ay, maluto na ako niyan. Di ko sure ang nyog eh.
Kami bibili ng ulam.
Oo.
Ay, oh, Sabado. Sabado nga pala ngayon.
Iyo baga. Ulay ta na ito.
Sorry, ma, nakalimutan ko, te.
<laughs> Okay lang yan.
Dami ko iniisip.
Ganun talaga. May mga bagay nalilingawan.
Wag lang siya.
Yeah.
Wag na, kalimutan mo na din siya.
Di pwede. Nililingawan ko ito.
Di siya importante. Wow.
<laughs> Mauugma si pamangkin kung abang-abang sa maghiwalay kami. <laughs>
Sabi niya, o, diba?
Dakol baga ka. <laughs> O, diba?
Nagkatotoo.
Nagkatotoo. <laughs> Mauugma ito, oh. Masabi ito, yes, naghiwalay na si Platita. Di ko na talaga pala akong ano, ngunyan ko lang napansin. Kaya pala sabi ko, garo dai ko na maano-ano ang mga gamit ko sa irarom. Arog kaini, oh. Ay. Grabe! Ang laman, oh.
Buksan mo pinto.
Oh. <laughs>
Hindi ko
Nakamalita ka din.
Mga damitan.
Maamoy Maynila na naman yan. Naamoy ko kaya sa mga tugang pag naaragot ay.
Ako'y lalayas.
Ibang amoy sa ano. Amoy Maynila.
Kung Maynila.
Ma-organize ka, no? Ako na tao na tayo ma-organize sa ano, mga bado.
Kailangan
Ang nahiling ko sa imo, si tugang kong bunso. Ma-organize siya sa bado.
Kailangan maging malinis tayo. Aray ko.
Malinig man ang bado ko, kasi problema lang, di talaga siya organized. Mapangit hilingon. Nauuyam kaya ako. Tapag ako na karigos arog kayan, aroaldaw nagkakarigos, aroaldaw nagkakarigos.
Talaga ba?
<laughs> Gano'n na-realize ko, aroaldaw nagkakarigos. Aroaldaw nagbubulos. Siya na lang. Kumbinsido pa, ano, te?
Pero araw-araw naliligo. Talaga lang, te, ha?
<laughs> Aroaldaw nagkakarigos. Ay, makarigos nga nakatyan para patunay ng aroaldaw talaga nagkakarigos. Ano daw? Lulutuin ni Jasmine pa lang?
Hindi, bibili yung ano.
Luto na?
Sabi ko kasi, bili na lang. Tinatamad ako. Nakalimutan ko din na magluluto pa lang.
Okay lang yan. Ay, saan siya mabakal?
Hindi ko alam.
I-chat mo do, tabi. Magbakal ka ning luto na na karneng baboy.
Te, sakto lang pera nun, 50.
Ay, buray lang kaya.
Bakit? Anong ano yun? Magluluto ka santol, lutong baboy.
Di, ibabangot ko sa santol.
Hindi ka nagsasawa sa baboy?
Di, pambangot ngani, sa uga mayong tinapa. Idi, ano na lang, baboy na lang, ibangot.
Huwag mo na sahugan.
Di mo pwede. Atang,
Masarap ka naman magluto.
Ay, grabe.
Sheesh.
Baka sinasabi mo para aroaldaw ako magluto.
Eme.
Ano lang ito, natsambahan lang ito kasuhapon si sitaw.
Ang sarap nga yung sitaw, seryoso.
Uy, girl! Si pagsali ko pa ining ano, festival, digdi, Kanal Festival. Nagsali ako. Tahi ko pa ini.
Na.
Galing. Tahi ko yan, ah. Pero pagdating dito, oh.
Patingin nga.
<laughs> Bilib-bilib si kaibahan ko sa pag, ano, pag street dancing, gawa kang magayon daa. Pero pag sa likod, maano siya.
Yung ano yung garter.
Alin na yan?
Ba't sumali ka?
Ah, syempre.
Sa grades?
Dai man uso didi ang sa grades na magsali.
Ano lang yun, ba't ka sumali?
Dai man ngani ako duman na plus points. Hindi ko. Ay lang, sali lang ta nagbabayle man baga ako.
Trip mo lang.
Pero ang dai ko na-success talaga itong sa ano, sa cheer dance. Mabilis. May imaina ako makaano, pick up ng ano, step. Mabilis. Pag na may tugtog na, garo natataranta na ako.
Hip hop.
Ganon na ano ako.
Ayaw mo ng hip hop.
Maging hip hop na yan.
Naka-lock pa ang pinto.
Ah, syempre, nagbubulos ka ako. May maglaog pa lang. Hindi lang na. School, oh. Sa mga di po nakakaaram, nag-college po ako sa Mabini, tapos first year lang po. Tapos saka na ako naglipat digdi sa CBSUA. Ang kurso ko po dati ay EDO. Ang major ko ay PE. Ganon. Bachelor of Physical Education. Sa swimsuit ko. Yan. Oh. Si mga nag-eskwela sa CBSUA, aram na. Kakarigos, swimming. Ano po?
Tao po. Kiagi lang po.
Sige na po. Sabi, apo, <laughs> kiagi lang po.
May daya ang cellphone ah.
Bakit?
Ang puti natin. Tingnan mo, dadaan ako.
Tapos? Anong sabi mo? May daya ang cellphone mo?
Sabi ko, ang puti sa cellphone.
Ah. <laughs> Sige na guys, ta malag-ot na. Ay, malag-ot na ako. Tapos na ako, so mag-comment na lang po kayo dyan kung anong gusto ko po gawaon. Tapos, syempre, mag-like or share and subscribe po sa YouTube channel ko po. Please. Babush.